Food trip ka ba at kailangan mo ng mga street food pero wala kang makita? Kung taga Banaba ka, Rayap, Macambong, Habagatan, Tabon, Binitagan, pwedeng pwede mong pasyalan ang lugar na to. Bukas sila 3 p.m. hanggang 6 p.m. Sa mga nagtatanong at hindi pa alam ang lugar na to, dito lang yan sa Baywalk Seaside. Dito lang yan sa tabing lawa sa baba ng Talim Point National High School. At kung manggagaling ka naman sa Tabon Binitagan, dito lang yan sa bagong gawang Baywalk bago dumating ng Habagatan. At talaga namang masusulit mo yung pagpunta mo dito. At maiisip mo na parang wala ka sa isla. Mayroong available na chicken sweet and spicy, mayroon ding mami pares. At makikita mo naman na puro laman yung panlagay nila sa pares. At di lang yan, meron din silang pang-topping sa pares o sa mami pares. At syempre hindi mawawala ang lechon kawali na putok-batok na pang-topping sa pares mami. At syempre yung sabaw ng pares na babalik-balikan mo talaga. Sa mga nagtatanong sa price, eto, papakita ko na sa inyo. At kung gusto nyo matikman yan, hanapin nyo lang si Boss Dos. Siya ang owner ng Pares Mami dito sa tabing lawa. Talaga namang binabalik-balikan ng customer yung kanyang mga luto. At hindi lang yan, marami ring nagtitinda dito ng mga street foods. Mayroong available na kwek-kwek, mayroong atay ng baboy, meron din silang chicken skin and leeg, at meron din malamig. At sa kalapit naman meron kang makikitang cheese stick, calamares, at kung ano-ano pa. At dito naman sa katabi merong barbecue, may paa ng manok, may talites, dugo, hotdog. At syempre hindi rin mawawala yung inihaw na hita ng manok. Meron din silang barbecue, mga malamig at syempre yung takoyaki bomb kung gusto mo. At talaga namang araw-araw dinadayo ng maraming tao, mga estudyante o mga namamasyal yung lugar na to. Kung may 100 pesos ka, talagang masusulit mo. Nakapasyal ka pa, nabusog ka pa at nakita mo yung lugar na to na tabing lawa dito sa Talim Island. Kitang-kita nyo naman napakadaming tao araw-araw na pumapasyal. At doon sa hindi pa nakakapunta at nakakarating dito, abay bilisan mo na. So paano ba yan? Hanggang sa muli. Bye-bye!